So, ayan guys, pakita natin ang paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So, start muna tayo dito. So, ito guys is, lagayan ng plato to. Ayan, ganyan siya. Tapos, ito, kung napanood nyo naman siya kagabi, ayan, nilalagyan siya ng dyan. Tapos, ito yung kanyang second floor. <laughs> Second floor, no? Ito, parang ganyan siya guys. Sandali. Parang ganyan siya guys. Lagayan ng plato. Ganyan siya. O, diba ang ganda? So, medyo maalikabok lang siya. Pero malilinis yan. Ano yan, magiging puti din yan guys. So, ganyan siya guys. Ayan. Pag ganyan siya. Kung may ilalagay natin itong mga paa niya. Ayan. Ganyan yung ano niya, kakalabasan niya. Ayan. Yung second floor, tapos yung first floor niya. O, diba? Maganda pa siya, oh. Malikabok lang, pero maganda pa siya. As in, malilinis pa yan. Magiging maputi pa yan, guys. Ayan, ang ganda, diba? Mahal din yung ganito, lagay ng plato na nilalagay sa ano, lababo. Mahal din yung ganyan. Tapos ito meron tayong, ito parang, ano yata to, pangdurog, ganun. Parang pandurog yata to. O, pa-comment sa nakakaalam. Tapos ito yung mga paa niya. Lagay natin dito. Ayan. And then ito, hindi ko alam kung para saan to. <laughs> Tsaka ito guys, hindi ko alam. Basta kinuha ko na lang to, baka mamaya kasi kasama siya dito. Ayan, hindi ko alam. Pero I think useless naman to. So, baka itapon ko na lang to. At saka, ito, hindi ko alam kung saan to. Para ba to sa pang sauce ba ganyan? Sa ano no? Sauce siguro ganyan. Kapag nagbabarbecue ka, ay, ganun siguro. Tapos ito, meron tayong isang sangkalan na manipis lang naman kasi to guys. Manipis lang to. So, I think baka tapon ko na lang siguro to kasi manipis lang to, oh. Ayan. So, I think tapon ko na lang to. Ayan. And then, dito tayo. Ito guys, meron tayong frying pan. Oh, ang gandang frying pan pa. Madumi lang yan, pero matatanggal yan sa mga madiskarting nanay. Kayang-kayang tanggalin yan. Ano lang. Ano ba nilalagay dito? Binababad, ano yata? Baking soda, mga ganun yata. Bababad mo para matanggal yung mga mancha-mancha niya. Ayan. Ang ganda niya, oh. Diba? And then, meron tayo dito. Ito guys, oh. Anong tawag dito? Sinisipon ako. <laughs> Ayan, so meron tayong vacuum na. Ayan, ganyan lang siya vacuum. So, nilinisan ko na siya guys kagabi. Ayan, maalikabok yung loob niya. Kaya medyo mahina yung higop niya. Ayan. Nilinisan ko na siya. So, try natin. Or baka mahina na yung battery niya guys. Pero okay pa siya, oh. Tingnan niya.
Ba't ganun? Parang hindi siya, ano, <laughs> hindi siya, mahina yata siya guys. So, try ko siyang, ano, try ko siyang i-charge mamaya. So, pag okay siya, pag malakas siya humigop, so, ikikip natin siya, papamigay natin. Pero kung mahina siyang humigop guys, I think siguro, ano, sira na pag ganun, pag mahina na siya humigop, itatapon na natin siya. So, ito yung kanyang charger. Mamaya, i-ano ko siya, i-charge ko siya. And then, meron tayo dito isang sapatos. Ito, polo siya. Ayan. So, okay pa siya. Madungis nga lang. Ayan. Maganda pa siya guys. O, diba? Okay pa yan. Maano lang siya, madungis. So, laba-laba lang yung kailangan nito. Ganyan siyang sapatos guys. Ayan. So, laba-laba lang po katapat niyan. And then, meron tayong plancha guys. Ito, ang ganda ng plancha guys. O, Tefal pa siya. Branded. Tefal. Mamahaling branded. <laughs> Tefal guys. Ang ganda niya, oh. Napakalinis niya. Oh, guys, so parang hindi pa nagamit or parang ilang beses lang siyang nagamit. So, mamaya itatry ko din siya guys kung umiinit siya, kung gumagana siya. Ayan. Ang ganda niya, oh, napakalinis. Pero I think gumagana to. I think doon sa nagtapon kasi parang silang parang maglilipat yata sila or parang nagbabawas sila ng gamit kasi ang dami nilang tinatapon na gamit at hindi pa sila tapos magtapon nung nandun ako guys, pero umuwi na kasi ako. Ayan. Hindi ko na hinintay yung mga ibang itatapon pa nila. Pero tingnan nyo guys, oh, ang ganda niya, oh. Tefal. Tefal pa yan. So, ayan. And then, meron tayo dito ito, isang basurahan na malaki. Ayan. Pang room. Ayan, maganda pa siya. Para pa siyang bago. So, kinuha ko siya guys. Gagamitin ko sa aming ano, bed. Sa aming room. Ayan, kasi wala kaming ano, ganito kalaking basurahan sa room. Maliit lang yung basurahan namin. Ganyan lang. As in, yung tapunan lang ng ano, ng mga bulak, mga ganun. Yung mga tissue, ganun. Kaya ilang araw lang napupuno na. Kaya to, papalitan ko siya ng mas malaki. Ayan. So, okay pa siya. Maganda pa siya. And then, meron tayo dito ito. Orasan guys, oh. Tingnan nyo, gumagana siya, oh. <laughs> So, nilagyan ko na siya ng battery. Ayan. Nilagyan ko na siya ng battery at ayan, gumagana siya. O, diba? Ang gaganda ng mga tinatapon nila dito, guys. Maganda pa yan, oh. Ang ganda niya, no? Para pa siyang bago. Oh, kitang-kita nyo naman, guys. Para pa siyang bago. Tinapon lang. And then, ito naman, guys, is, anong tawag dito? Kettle. Ayan, painitan ng tubig. So, ito, di ko alam kung anong ano nito. Tatak niya. Pero, ayan, guys, maganda pa siya. Ayan. Malinis pa siya. Maganda pa siya. So, yung loob niya is okay pa. Ayan. Malinis pa. Ayan.
Medyo ano lang siguro, ano na siguro to, parang madalas siguro nilang ginagamit kaya may ganyan siya sa loob. Ayan, oh, kung mapapansin niyo. Pero okay pa siya guys. So, itatry ko din siya mamaya. Pag okay siya, i-keep natin. Pero pag hindi na, syempre tatapon na natin. Pero I think okay din to. I think ano din to. Gumagana din to. Kasama to nung, ano, yung plancha guys. Marami silang tinapon dun eh. And then meron tayong ano, ito coupon band na ang dami ba? <laughs> Ang dami guys, oh. Ang dami. So, kinuha ko rin siya. Ayan, kasi may nag-aaral kami dun sa bahay namin dyan sa Pinas. So, magagamit nila to. Magagamit nila to guys. Malaking bagay to sa kanila. Para hindi na sila bumili sa ano, tindahan. Madami na to. Siguro isang taon na nilang ano to. Isang taon na nilang ano, stock ng ganito. And then, meron tayo dito. Ito guys, mga kumot. Get out there, baby. Get out. Ito, ang ganda. Akala ko nung una, ano sila. Get out, get out, get out there. Akala ko nung una, mga kortina sila, pero hindi pala. Pwede mo tong ano, pwedeng pangkumot, pwede mo rin pang sapin sa ano, sa bed, ayan. Ganyan siya. So ito, ganyan yung style niya, ayan. Maganda pa siya, guys. Ayan, kinuha na ng baby sarong. Tapos ito yung isa. Ayan. Pwede mo siyang pangkumot, pwede mo rin siyang pangtakip ng bed. Ayan, oh, ganyan naman yung tsura niya. Maganda pa sila, para pa silang bago. At ano siya, so manipis lang siya guys. Ayan, ganyan yung tela niya. Parang silk yung tela niya. Maganda pa siya, as in bago. Ayan. So tinapon lang nila. Malamig sa balat to, kaya pwedeng pwede dyan sa Pinas. Ito, may kasama rin tong dalawang medyo makapal na kumot, kaso hindi ko na kinuha. Binigay ko na lang kay Aling Mabait kasi hindi rin naman yung masyado magagamit sa Pinas kasi makapal yun guys, mainit sa balat. Ito, mga ganitong kumot yung pwede nating kunin, maninipis. Ayan, pwedeng magamit din sa Pinas, hindi siya mainit. Ayan, pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. Ito guys, ang ganda nito. Bet ko to, bet. <laughs> Bet na bet. Ayan, akala ko nga kortina din siya, pero ayun, ganun din siya. Kumot din siya guys, ayan. Yung kanyang ano, ganyan siya oh guys. Yung kanyang tela. Ayan. Kumot din siya. Ayan guys oh. Tingnan niyo, ang ganda niya. Ganyan lang yung ano niya, yung design niya. Pero tingnan niyo, bago talaga sila guys. As in bago pa. Tinatapon lang nila ano. Tinatapon nila mga kumot-kumot. Ayan. Kumot siya guys, kumot. Ayan. Hindi pala siya kortina. At hindi rin siya pang ano, tablecloth. Hindi rin siya ganun. Hindi siya takip ng mga lamesa. As in kumot talaga siya. Pwede mo siyang pang kumot or pwede mo siyang pang sapin sa ano, sa bed. Ayan. Hey! Get out there!
So, ayan guys. Ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. <laughs> Hoy, sarang! So, okay lang guys kasi wala namang kasamang ano to nabubulok. Puro lang sila mga kumot kagabi. Ayan. Puro lang kumot, wala siyang kasamang mga nabubulok. Kaya, ayan, okay lang paglaruan ni Baby Sarang. So, ayan. Guys, sa mga gusto pong magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako send ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto po magpaabot, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. O, diba, nakajackpot tayo ng gamit ng ano, ng bahay, ng kusina, oh. Diba, tinatapon lang nila yung mga ganyan. So, syempre, mga yan guys is mapupunta sa aking mga supporters. So, sa mga gusto pong makahingi, follow nyo po ang aking FB page. Baby Sarang and Mama din po yung name niya. Doon po ako namimigay ng aking mga napupulot. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, yun lang guys. Thank you for watching.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye!